Sergeant Royales, kung ano man yun, baka pwedeng mamaya na lang. Nagmamadali kasi kami, pupunta kami ng drugstore.
No problem, pero bago kayo umalis, pwede ba namin kausapin si Edward?
Sarge, may problema po ba? Kasi sumasakit po yung arthritis ko eh. Kailangan na po namin bumili ng gamot.
May gusto lang kaming i-check kung totoo yung nakuha namin information tungkol kay Francis Castillo.
George, anong gagawin mo?
Wala na pong dahilan para itago pa natin. Magsasabi na po tayo ng totoo. Mas matutulungan tayo ni na Sergeant Royales.
Okay lang, okay lang, okay lang. Nandito kami. Okay lang, nandito kami. Hingi tayo ng tulong kay Sergeant Royales.
Sergeant Royales, ito ba yung hinahanap ninyo?
Bakit nasa inyo yan?
Nahanap ni Ward sa mga gamit niya. Gusto siyang i-frame up ng kung sino.
Oo.
Bakit may galon kayo ng gas? Ano? Plano niyong sunugin yan?
Yes, Sergeant Royales. Masyado pang bata si Ward para madiin sa pagkasagasa kay Francis dahil lang nahanap sa kanya yung gas mask.
George.
Totoo ba? Ward, ikaw? Ikaw sumagasa kay Francis. Kaya pala nag-aalala si Francis. Totoo palang matindi yung galit mo sa kanya.
So masama ang loob mo kay Cairo dahil sinaway niya si Ward. Anong gusto mo? Pabugbog ka niya mula ulo hanggang paa?
Na-realize ko lang, ate. Ang laki pala ng kasalanan ko sa kanya. Aga siyang nawala ng tatay dahil sa akin. Kaya hindi ko siya masisisi kung gano'n na lang yung galit niya sa akin.
Francis, hindi naman natin kasalanan yung nangyari sa papa niya. Isang araw mauunawaan din nila yun.
Sana nga, ate. Sana mapatawad din ako ni Ward. Kasi sa sobrang galit niya, pinagbantaan niya pa ako kanina na gagantihan niya raw ako tsaka papatayin niya ako.
Hanggang sa dulo gusto niya mapatawad mo siya. Ward, ganun ba talaga katindi ang galit mo sa kanya? Para buhay yung kapalit niya. Bakit, Ward? Bakit mo sinagasahan si Francis?
Sam, hindi. Hindi.
Hindi ikaw yung kinakausap ko, George, si Ward. Ward, sabihin mo sa akin ang totoo. Ikaw ba pumatay sa kapatid ko?